Hello, magandang araw na naman po sa lahat ng tao sa mundo ng YouTube at sa buong mundo po. Isang magandang araw sa ating lahat. At si Silang 90 Mix Channel na naman po ngayong araw ay pupunta na naman po sa isang barangay na part pa rin po ng aming lugar, ng barangay Municipality of President Roxas. Ako po'y taga Barangay Labos, so dadayo na naman po ako doon sa isang barangay na siguro po ay nasa mga 3 to 4 kilometers po. Yung barangay po yun ay Barangay Sagpungan po. Part pa rin po yun ng City of Municipality of President Roxas. So sila ngayon ay pupunta doon dahil may nag-request na may ipapaayos na cable sa kanilang bahay. So aalis ako, pupunta ako doon at doon ako may aayusin ako doon. So aalis na ako at doon ako ngayon ang ruta ko ay sa Barangay Sagpungan. So aalis ko. So, ito na naman po papatuloy yun ang aking video. So sa ngayon ay babay muna at doon ako mamaya. Ito po, andito na po ako ngayon si Silang 90 Mix Channel sa lugar po na kung saan ako naruroon ngayon. At kagaya ng sinabi ko kanina ay part po ito ng President Roxas na barangay. So galing po mula po doon sa amin, doon sa Barangay Labuo ay nag-travel po ako ng mga 4 kilometers po away from Barangay Labuo at saka ito ako ngayon sa Barangay Sagkungan. Kaya gaya ng sinabi ko ay na-check ko muna yung plate. So kanina ay may nakatabo na May nakatabo na dahon ng puno ng saging. Tapos meron din sa puno ng rubber. So kinuha na namin at saka yung naging resulta ay pinuntahan ko yung wire na papunta doon sa loob. Kung tiningnan ko kung may signal sa pamamagitan nito ay naging okay na. So ngayon po ay yung tingnan natin yung baka magtaka kayo kung bakit dyan nakasabit yung display kasi yung may-ari, hindi po ako naglagay dyan. Ako lang po yung nag-troubleshoot ngayon, pero yung may-ari ang naglagay dyan. So na-check ko po dun sa loob ay malakas na may signal naman, so hindi ko na lang siya ginalaw, hindi ko na siya inilipat. Tinanggal na lang namin yung mga nakatabo na dahon ng saging at saka dahon sa puno ng saging at saka yung sanga ng rubber kanina. So naging okay na. So tiningnan namin doon, sinubukan namin yung result ng ano ng pagkatapos ng nilinisan ay pinuntahan namin doon sa loob. So na-check ko eh may signal. So ngayon babalik na naman ako doon dahil tiningnan ko kung kasi yung loading walang load, kaya yung dati nilang gamit ay isang cable na kakaibang brand. So ngayon ay nagpalit sila ng bago. So kumuha sila sa akin. So tingnan natin doon ngayon kung ano yung nagiging resulta. So yung load hindi po ma-process kasi yung loading ng signal po ay sa smart po. So yung lugar nila ay dead area po. Wala pong signal yung smart, yung Globe po meron. So ngayon ang gagawin ko ay sasabihan ko na lang yung may-ari na doon ko na lang isend sa lugar na papauwi ako kung saan may signal na smart at saka nila mapapanood yung ibang channel kasi hindi po ma-process yung load sa pamamagitan ng signal ng smart. So ngayon titingnan natin yun doon ngayon sa loob kung anong naging resulta. Pero wala pa yung load. Pero kahit na walang load, may channel 1 pa rin yan siya. So ngayon tingnan natin doon sa loob. Tingnan natin doon sa loob ang sana ay magkakasignal ng smart. So wala pa rin. So tingnan natin doon sa loob. So, dito na ako dadaan kasi may aso. Ayun ang tapang ng aso. So dito ako sa kabila. Dito. Kasi ito yung bahay ng may-ari ng subscriber. So aakyatin natin yan. Yan.
Yun. Kung tingnan natin ay nagka ano na po. May picture na po, may napapanood na pong show. So ibig sabihin, ay hindi ginalaw yung plate. Hindi natin ginalaw yung plate. Nilinisan lang yung puno ng saging, yung mga dahon na nakatabon at saka yung dahon ng goma o rubber ay naging okay na. So tiningnan namin, tiningnan ko kanina kung may signal na. So ayan, sinubukan kong gamitin yung bagong
Tayo, di ba?
box.
Wala na tayong kargo na nag-aareglo
Ayan po. Kasi kanina sira yung gamit nilang cable. So na-prove ko na nagdala ko ng isang cable para kung halimbawa ay talagang sira yung dati nila, eh automatic na po hindi na ako uuwi ng bahay.
Gusto nila mag-atras ng demanda. Nagampanan na lang ang pagtulong sa kanila. Eh, mas mabuti doon sa Pistar, sa harap ng Pistar, para case closed to.
At magagamit na diretso.
Maraming salamat po.
So kagaya ng sinabi ko, ay sira talaga, naalay namin yung disc, pero wala pa rin, hindi pa rin nagnormal yung kanilang gamit na dating gamit na cable.
Yeah. Unang-una, punta para sa bata. Kung ano mga niya ngayon, gagampanan nila.
So pinalitan. So ayan ang naging resulta.
Ano?
Pero wala pa yung load.
Tapos, yun, pagpatuloy nyo.
So ma'am, unya na lang ako ipaano ang load, mama. Pag makagawas ko sa nice signal, i-process na to, i-transfer-transfer lang ninyo.
Pabayaan nyo na LGU involved, gobyerno involved,
Kung transfer-transfer lang ninyo ang channel, kabaluman mo ani.
maganda ito. Baka mamaya, aareglo ko to.
Ang channel ABS-CBN ani is 257. Kay 257, channel 257.
257.
Tapos ang
Oo, pero nakita natin sa video,
NBA, mapapanood nyo or makita ninyo ma'am sa channel 96.
alam mo, sa pedestrian lane, pag nakita mo ang pedestrian, sobrang mga linya,
Okay, channel 96.
Ang
Kay load man ito na 320.
tigil ka na.
So makita ninyo ang load nasa 320 ang NBA channel 96.
At makita mo dire-diretso ka.
Ang ABS-CBN nga HD channel 257.
Abusasan yung driver mo ito.
Okay?
Kailangan para pumasok sa record niya, baka fire man kayo, at least ma-record, ginawa niya na yun.
So bago po matapos yung ano ko, yung vlogging ko ay gusto ko lang ding pasasalamatan yung bahay, yung subscriber na nagtiwala na doon sa bahay kumuha ng unit.
Wala pedestrian eh. Tumatakbo na yung mga iba. Eh, siguro, akala niya, LGU to, truck to, bahala kayo dyan, tagasahan ko kayo, areglo ito.
Gusto kong pa shout out si Ruby
Sana manahimik
Dagsang.
Dagsang, si Sir Ruby Dagsang at saka yung misis niya,
Si Mili Dagsang.
Emily.
Dagsang.
Yung misis ni Sir na Ruby ay si, yung Ruby, lalaki yun, hindi yun babae ha. Ruby lang yung pangalan. Akala ko nga kanina ay babae yun, pero Ruby, <laughs> first time ko nakilala na lalaki pala. Ayan, tingnan natin nasa likod. Yan, shout out sir.
Hi.
At saka si Ma'am Emily, yung misis niya. Emily Dagsang. Ayan, ma'am, shout out ma'am. Nasa ano tayo, YouTube tayo.
Hi.
Ibalik kay mamang mo. Shout out.
Hi.
Okay. Tapos, gusto kong i-shout out yung anak nila na Pinahawak ko na mag-capture ng video kasi nag-iisa lang ako.
Ma'am Lalaine. Ano?
So pinahawak ko sa kanya.
Samahan natin.
Sir, pangalan mo, Dong?
Para pinagpasa-pasa kayo, sabay-sabay.
Renz J. Dagsang.
Renz J.
Kusgay.
Pasahan na rin nila.
Dagsang.
Hindi Renz Verano ha, Renz J. Dagsang, anak ng may-ari ng subscriber or ng customer.
Pinagpasa-pasahan kami ng mga ano. Sige.
So maraming salamat sa buong family
Maraming salamat.
Na lang po natin, ma'am and sir, pupunta po tayo doon sa office ni Miss Lalaine at nakausap naman natin si Mayor.
na kahit na papaano ay na sa kanila ko nakahingi ng tulong na humawak na para mag-capture ng video.
Siguro direkta na tayo kay Mayor.
So bago ko po tatapusin pala yung vlogging ko ay gusto ko magpasalamat unang-una sa family ng Dagsang, Mr.
Kasi hindi nga daw po si Mayor ngayon, pero pwede po tumulong.
Ruby, Ma'am Emily, at saka yung kay Renz, at saka
Ito si Ma'am Mary Joy. Ma'am Mary Joy, magandang hapon po.
Rems.
Renz J, at saka yung sa founder namin,
Opo, nakikita niyo po si Attorney Dan at nandito din po sila Miss Lalaine Julian Tolosa na gagabayan po namin,
founder CNF Shooter Hunter Vlog, at saka sa mga admin, at saka sa buong members ng Team Kabalikat, maraming maraming salamat sa inyo.
po, monitor po namin yung case po ni Ma'am Lalaki na
Iisa-isahin ko po, Ma'am Lilosel,
tuloy-tuloy po ang paglilingkod.
from CNF Hunter Shooter Vlog, go to Ma'am Lilosel, Solid North, Bro Lakay, at saka Ma'am Mida, Ma'am Menchi, Jenny Litz, one of the
Kung sakasakali man, ano, kung maganda gawin nila sa susunod na ano, magbibigay po kami ng update. Maaari pasalamat sa kanila. From now on, ganun po.
admin.
Subaybayan natin ang mga salita.
Tapos yung mga member po, like
Okay?
Salamat po. Salamat po.
Chef Lakay, at saka Admin Weng Chub, at saka of course si Yoli, Ma'am Yoli, hello.
Kamusta po kayo dyan sa Bataan po ba? Salamat po. Andun po ba, ma'am, si Dalmia?
At saka sa mga members po na hindi ko pa memorize yung iba, kagaya ng sinabi ko kay Chef Kalugaw, at saka sa iba pang bago kay Ernst Val, at saka sa mga bago pa pong dumating na member, hindi ko kilala, sa susunod ko na isa shoutout.
Opo. Naku, na-damage po yung paa.
At saka sa individual na tao na tumulong din sa aking channel, gusto kong magpasalamat sa Dorado Rason family na always po sumusubaybay, at sa individual na tao, Alita Grace Halili, of course, nangunguna yan, kasama namin sa
Procedure na gagawin na po yan. Hindi pa po man lang kailan. Kaya po, sa JBL Pantay na po. Kaya po,
Patawag na din natin ang pansinin na wala dalawang beses kayo
church. At saka si Lita Yu, Sister Lita Yu, at saka Janet Crame, Teacher Dayan, Sarge Jules Cabe, at saka
nagpunta, doktor, hindi pa check up na dahil daw o-opera. Wala bang anong kailan kasi yung buong
Liza YTC Official, and
Jose Villa, oo.
Diosa, Josoji Josa ng Team Smashy, at saka
Oo, siguro tawagan din natin, tanungin natin kung bakit
Audrey, the Various Explorer, and Myra Moralio, Sofia Moralio, sila po yung mga tao na andyan po, na hinihingian ko po ng tulong every time na mag-upload ako ng video.
sa bata. Wala bang doktor na pwedeng gano'n?
Maraming maraming salamat sa inyong lahat. At sana po, sa hindi pa nakakapanood, ipanoorin niyo po yung mga uploaded ko na video. At least meron din kayong makukuha ang aral. Pwede po kayong mag-comment. I-subscribe niyo po, i-like niyo po,
Ano raw po inoperahan?
Makita nyo yung notification po sa pag-open ng aking YouTube
Dahil daw po maraming emergency cases na inuuna.
Priority.
channel na makikita nyo po yung notification bell, i-press nyo po yun na every time na may i-upload akong video ay mapapanood nyo at may magno-notify sa inyo na mag-a-upload or magpi-premiere ako ng video.
Okay, understandable yun. Understandable yun. Pero yung mga scheduled check-up, ay hindi po. Dalawang beses, willing kahit wala na symptoms. E paano kung meron emergency?
So maraming maraming salamat po. Maraming salamat sa lahat, lahat, lahat.
Yun ang nga po Ibig sabihin
Tol CNF, thank you po.
Ay, pambihira nakarating to siguro sa DOH, ano?
Ulit-ulitin ko. Maraming salamat. Tol CNF Shooter Hunter Vlog at sa admin at sa mga buong
Priority po yan.
Hindi, yung programa po sa building ng Memorial Children Hospital.
members ng Team Kabalikat. Maraming maraming salamat sa inyo. At welcome na welcome po ang lahat, lahat na manonood o sumusubaybay dito sa aking channel, dito sa aking vlog.
Kulang naman sila sa yung nila. O, bye-bye sa nila. Sa nila. Sige, salamat din po. Oh.
Ito ang Silang 90 Mix Channel at goodbye po sa ating lahat sa pagka sa ngayon at see you po next upload ko po ng video and ingat po tayong lahat.
Salamat po, and Raffy, ha, pagaling ka ha. Magpapakita kami ng reporter dyan. Subaybay namin kung ano yung mga kailangan mo and yung mga
Maraming salamat.